Hi guys! Ngayon nga ay dinalaw namin ang aking bayaw, syempre pati na rin ang aking ate at ang aking mga pamangkin. Ito nga pala naging kaganapan. Yan, bago kami umalis eh, bumili nga muna kami ng mapapasalubong sa kanila. At ang kasama ko nga pala yung aking kapatid na bunso. Dahil simula nung dumating sila ay hindi pa sila nagkikita ng aking ate. Yan, aking bunso at ang aking hipag. At isasama pa namin isa naming kapatid na si Lani. Ayan, yan si Lani. Siya nga pala yung nagbantay sa ospital nung inoperahan yung aking bayaw habang wala pa yung aking ate. At yan ang aming apo, sinama niya dahil walang magbabantay. Sabi ng kuya ko, susunod daw siya. Hindi naman siya nakasunod. Shout out sa'yo, Mario Olayres, ba't hindi ka sumunod? Kompleto sana tayong lima. At dahil mahaba ang aming biyahe, hayaan niyo muna na makapagkwento ko tungkol naman sa kanilang love story. Alam niyo ba ang ate ko at ang aking bayaw ay naging magsyota nung pa lang siguro 13 years old yung ate ko at hanggang ngayon ay magkasama sila. At nabiyayain sila ng tatlong anak. Yung dalawa nga nilang anak halos sukob sa taon. Kaya si Tricia siguro naging special kasi menopause baby na siya. Simula po nung sila ay nagkaanak ay dito na po sila tumira sa Tanay dahil ang trabaho po ng aking bayaw ay nandito sa Tanay. At sa hindi po nakakaalam, ako po ay natira sa kanila kaya nasaksihan ko po kung paano po mag-alaga ang aking kapatid sa kanyang mga anak at lalo na po sa kanyang asawa. At nung isang taon po ay napagpasya ng ate ko na mangibang bansa kasi po marami po sila naging utang dahil po sa pandemic na nagdaan. At sa hindi po inaasahan, nagkasakit po ang aking bayaw. 3 buwan pa lang na nakakaalis ang aking ate. Kaya ayun, ibis na makabayad sana sila ng utang ay lalo pa silang nabaon. May mga ginawa nga pala akong video sa bayaw ko simula nung siya ay nagkasakit at maraming salamat po sa mga nakapanood. Lalong-lalo na po nitong huli nung dumating ang aking ate sa kanilang pagkikita na sinurpresa natin, di ba? At siguro marami rin sa inyo ang naantig sa pangyayaring yun. Kaya sundan natin ngayon ito at narito na nga kami sa kanila at yan nga pala yung karsadang pinagawa natin kay Kapitan. Shout out sa iyo, Kapitan. Maraming maraming salamat sa karsadang to at maraming maraming salamat din nga pala sa NKTI kung saan siya inopera ng 2 beses at na-confine. At ito na ang ate ko, oh. Habang nagpapahinga, naglalaba. Ganyan siguro talaga mga nanay, di ba? Talagang gagawin ng lahat para sa kanyang pamilya. Kahit napapagod na, hindi susuko. Ito, nandito na kami sa loob. Kumustahin muna natin si Bayaw. Alam kong mas mahirap ngayon ang sitwasyon niya dahil sa pagkakaopera sa kamay niya. Kita ko kasi kung paano siya sumakay sa tricycle. Yun lang kasi ang kanyang service sa pagpunta sa dialysis, yung tricycle nila. At yan na nagda-drive yung kanyang anak na panganay na si Nunoy. Inayos lang niya, ano, Bayaw? Yan pa rin yung pinakabit natin.
Hmm.
Namamaga yung kamay mo, oh.
Tinanggal lang yung bukol dyan.
Magang-maga, ba't magang-maga yan?
Oo.
Ha?
Ay, didiin.
Huwag mong i-ano, ididiin. Magang-maga, oh. Ang init pati dito, oh.
Kung mahirap ang sitwasyon ng bayaw ko, eh mas mahirap ang sitwasyon ng ate ko. Simula kasi nang dumating siya ay may 3 linggo lang siyang bakasyon dito. Buti at pinayagan siya ng amo niya. At para sa kanya, napakahirap magdesisyon. Pwede kasi siyang bumalik, pwedeng hindi. Pag bumalik siya, sino mag-aalaga sa bayaw ko? Tulad niyan, yung mga ganyang pag-aasikaso, yung paglilinis ng katawan. Iba kasi ang pag-asikaso ng asawa kaysa sa mga anak, di ba? Lang, may dala kaming Jollibee. May ulam si Trisha, o spaghetti, oh, sana all.
Guys, kumain kayo nito, guys.
Sarap ba yan?
Kayo sa Lazada, guys. Order kayo kung gusto nyo. Mamaya.
Order ba sa Lazada yung Jollibee?
Meron, tita.
Ba? Napakahirap talaga kapag walang ilaw ang tahanan, di ba? Yan, ang kanilang poste nga, eh, nasira na. Huwag sana nating hayaan mawala yung ilaw nila. Tulungan po natin sila. Sa mga nakakapanood nito, kung may kilala po kayo na makakabigay ng tulong sa kanila, eh, share po natin. O Ivana Alawi, shout out sa'yo. Sana matulungan mo yung kapatid ko. Na wag na sana siyang umalis. Kung matubos man lang sana nila yung SS ng bayaw ko. Nakasanla kasi yun, may pension sana yun na 12,000. Kung matubos man lang sana yun, eh, malaking tulong na yun sa kanila. At si Trisha, di niya alam na aalis uli ang mama niya. 3 times a week po kasi nagdadialysis ang aking bayaw. Bali, 800 po kaya dadialysis. At isa pa, yung dialyzer po ay pinapalitan yun every month. 1.5 po ang isa nun, napakabigat po. Bukod pa po yung kanilang pagkain sa araw-araw. At bukod din po yung mga bayarin, yung mga bills nila sa tubig at kuryente, di po ba? At meron pa rin pong hinuhulugan ng ate ko bago siya umuwi dito, nakapag-loan po siya sa OFW. Hinuhulugan niya rin po yun. Kaya napakahirap po sa kanya na magdesisyon na bumalik o hindi. Pero para sa akin na parang kailangan na nandito siya dahil walang mag-aalaga sa asawa niya. Yun nga lang po, sana matulungan natin siya. Mention nyo naman po yung mga pwedeng tumulong sa kanya, yung mga vlogger dyan na sobra-sobra ng blessing. Sana po mabiyayaan natin sila, matulungan natin sila. Tignan nyo yung bayaw ko. Paano mo iiwanan yung ganyan sitwasyon? Parang hirap na hirap siyang huminga, tignan mo. O, di ba? Tapos yung sugat niya, talagang maselan yan, hindi pwedeng igalaw yan. Kaya nga siguro bumukol yan kasi naititiin niya. Bawal yan makabuhat ng mabigat, bawal igalaw. Ito yung sugat niya, napakalaki. Tignan mo, oh. O, di ba? Sino mag-aasikaso sa kanya pag wala yung ate ko? Bukod pa po doon, yung mga gamot na kailangan niyang bilhin. Wala kasi siyang uwing pera nung umuwi siya dito ngayon kasi talagang pinamasahian lang siya ng amo niya pero wala po siyang dala. Ang dala lang po niya ay 6,000 at gasino naman po yung nagastusin yun ngayon ha. Ikaw na may GCash, baka naman. Kung magkano man, pwede ka magbigay sa kanya, ilalagay ko yung GCash number nila dito. Huwag kang mahiya kung magkano man ang kaya mo, kahit magkano, malaking tulong niya sa kanila. Tulungan natin sila.
Shoutout ko nga pala ang aking pamangkin na si Bernard at ang kanyang kaibigan na si Inso na nagbigay ng tulong nung nasa ospital siya. At maraming salamat din sa mga nag-donate ng dugo at sa mga nagdasal, lalong-lalo na sa driver na ambulansya na kahit anong oras ay talagang pinupuntahan kami. Hanggang dito na lamang po ang aking video. Thank you for watching, guys. God bless!